Sina Pepsi Paloma, Sarsi Emmanuelle, Coca Nicolas at Mirinda "Myra" Manibog ang tinaguriang Softdrink Beauties, isang grupo ng mga bold star na binuo ng yumaong talent manager na si Doctor Rey dela Cruz noong dekada eighty. Narito ang kwento ng apat na Softdrink Beauties at ang kanilang naging buhay at ang kasalukuyang estado nila. The Philippines Showbiz List presents Softdrink Beauties. Nasaan na sila ngayon? Sarsi Emmanuelle. Si Maria Jennifer Obregon Mitchell, na mas kilala bilang Sarsi Emmanuelle, ay pinanganak noong November seventeenth, nineteen sixty-six sa Maynila. Siya ay isang dating dancer at sexy actress na nakilala bilang isa sa mga Softdrink Beauties. Nag-aral si Sarsi sa Immaculate Conception Academy of Manila, isang exclusive school para sa mga babae. Naging tanyag si Sarsi sa mga pelikulang box office tulad ng Snake Sisters, Matukso Kaya ang Anghel, Bomba Queen, Virgin Forest at Boatman. Lumabas rin siya sa mga pelikula ng mga kilalang direktor tulad ng Bed Scenes ni Mario O'Hara kasama si Al Tantay, White Slavery ni Lino Brocka kasama si Ricky Davao, Silip ni Elwood Perez at Nude City. Napanood din siya sa mga pelikulang Gabi na Commander noong nineteen eighty-six kasama sina Phillip Salvador at Bembol Roco. Noong two thousand three, itinampok ang kwento ng kanyang buhay sa Maalaala Mo Kaya ng A B S C B N kung saan ginampanan ni Aubrey Miles ang kanyang karakter. Naging bahagi rin siya ng teleseryeng It Might Be You noong two thousand three hanggang two thousand four kung saan gumanap siya bilang adoptive mother ni Bea Alonzo. Hinirang si Sarsi bilang nominado para sa Best Actress sa Gawad Urian Awards para sa pelikulang Boatman. Sa isang episode ng vlog ni Julius Babao noong July twenty twenty-four, ibinahagi ni Sarsi kung paano siya nadiskubre ng kanilang manager na si Doctor Rey dela Cruz. Ani Sarsi, si Rey ay doktor ng kanyang ina sa mata at madalas siyang sumasama sa ina sa klinika. Napansin umano siya ni Rey at inalok ang kanyang ina na pasukin ang showbiz. Ngunit tumanggi ang kanyang ina dahil nag-aaral pa si Sarsi. Nang maghiwalay ang kanyang mga magulang, lumapit si Sarsi kay Doctor Rey upang ipursige ang alok na maging artista. Isinama siya ni Rey sa mga proyekto ni na Direk Celso Ad Castillo at Pepsi Paloma at dito nagsimula ang kanyang pagpasok sa industriya. Ayon kay Sarsi, hindi siya sumali sa showbiz dahil sa kahirapan, kundi upang magkaroon ng outlet sa kanyang mga personal na problema. Kamakailan, naging usap-usapan ang palitan ng komento ni na Direk Darryl Yap at Sarsi tungkol sa pelikula ni Daryl na tumatalakay sa buhay ni Pepsi. Pinuna ni Sarsi ang kredibilidad ng pelikula na ikinagalit ng direktor. Agad ito naging viral at humakot ng iba't ibang opinyon mula sa netizens. Sa panibagong panayam ni Julius Babao noong January twenty-three, twenty twenty-five, ibinahagi ni Sarsi ang huling sandali nila ni Pepsi.
Ayon kay Sarsi, ramdam niya ang insecurity ni Pepsi sa kanyang kasikatan noong nineteen eighty-five. Ito umano ang naging dahilan ng nervous breakdown ni Pepsi na humantong sa kanyang pagpapakamatay noong May thirty-one, nineteen eighty-five. Ibinahagi rin ni Sarsi na nakonsensya siya sa nangyari at napansin niyang disoriented na si Pepsi bago ito nagpakamatay. Bago tuluyang magretiro, sumali muna si Sarsi sa Disco Duel contest ng Eat Bulaga kung saan siya ang nagwagi. Maaga nagretiro si Sarsi sa showbiz matapos mabuntis ng kanyang nakarelasyong negosyante. Ngayon masaya na siya namumuhay kasama ang kanyang pamilya at malalapit na kaibigan. Aktibo rin siya sa social media at madalas magbahagi ng updates tungkol sa kanyang buhay. Coca Nicolas. Si Jonalie Hickins na mas kilala bilang Coca Nicolas ay isang British-Filipino na ipinanganak noong November seven, nineteen sixty-six sa Olongapo City, Zambales. Bata pa lamang si Coca ay pinasok na niya ang mundo ng showbiz. Sa edad na kinse, nagsimula na siya magtrabaho bilang artista. Ngunit bago pa man ito, nagtrabaho na siya sa Japan bilang isang singer. Napasok niya ang trabahong ito matapos yayain ng kanyang kapitbahay na magtanghal sa ibang bansa. Naging tanyag si Coca noong dekada otsenta bilang bahagi ng Softdrink Beauties. Isa siyang aktres na sumabak sa mga pelikulang bold at drama tulad ng Batang Kirikada, Naked Island at Kalapating Musmos. Sa kanyang karera, naging bahagi rin siya ng kontrobersyal na pelikulang Snake Sisters. Ang mga pelikulang ito ay nagdala sa kanya ng kasikatan, ngunit kalaunan ay unti-unting nawala ang ningning ng kanyang pangalan sa industriya. Sa episode ng Tunay na Buhay noong twenty fifteen, inamin ni Coca na nalulung siya sa iba't ibang bisyo noong kasagsagan ng kanyang kasikatan. Anya, naging sunod-sunod ang kanyang mga maling desisyon tulad ng sobrang pag-inom ng alak at paninigarilyo at hindi niya naisip ang kahalagahan ng pag-iipon. Isa ito sa mga aral na kanyang ibinahagi sa panayam at sinabing ang pinakamagandang payo niya sa kabataan ay mag-ipon habang mayroon pang kita. Dagdag pa niya, unahin ang sarili bago tumulong sa iba upang mas maging madali ang pagbibigay ng tulong sa tamang panahon. Isa sa mga kontrobersyal na bahagi ng buhay ni Coca ay ang pagkakaugnay niya sa grupo ng Softdrink Beauties. Si Pepsi na naging matalik na kaibigan ni Coca ay winakasan ang sariling buhay noong May thirty-one, nineteen eighty-five sa edad na eighteen. Tatlong taon bago ito, nasangkot si Pepsi sa kontrobersyal na kaso ng di umano'y pang-aabuso sa kanya ng mga komedyante sina Vic Sotto, Joey De Leon at ang yumaong si Richie D'Horsie noong nineteen eighty-two. Sa eksklusibong panayam kay Coca noong January four, twenty twenty-three, pinabulaanan niya ang mga paratang laban kina Vic, Joey at Richie. Ayon kay Coca, sinabi raw mismo ni Pepsi sa kanya na hindi totoo ang nasabing insidente. Dagdag pa niya, kilalang mag-gimmick ang kanilang manager na si Ray at madalas gumawa ng mga kontrobersyal na balita para sumikat ang kanilang grupo. Ngayon malayo na ang buhay ni Coca mula sa kanyang kasikatan noong dekada otsenta. Sa kasalukuyan, siya ay naninirahan sa Pasig City at nag-aalaga ng mga pusa.
Upang matustusan ang kanyang pang-araw-araw na gastusin, pinaparentahan niya ang itaas na bahagi ng kanyang bahay. Bagamat ang kanyang mga anak ay may kani-kanilang sariling pamilya, umaasa siya sa tulong ng kanyang anak na nagtatrabaho sa ibang bansa. Sa kabila ng mga pagsubok na kanyang pinagdadaanan, nananatiling matatag si Coca. Mirinda "Myra" Manibog. Si Mirinda "Myra" Manibog ay isinilang noong February five, nineteen sixty-nine sa Maynila. Bata pa lamang si Myra, nakitaan na siya ng potensyal sa industriya ng showbiz. Sa edad na trese, sinimulan niya ang kanyang karera bilang aktres. Kabilang sa mga tanyag niyang proyekto ay ang Maalaala Mo Kaya noong nineteen ninety-one, Fortunato Salas, Kilabot ng Pampanga at Oras ng Kagitingan. Bagamat hindi niya planado ang pagiging artista, natagpuan niya ang kanyang lugar sa tinatawag na Softdrink Beauties. Sa isang panayam sa I Wonder noong twenty eighteen, inilahad ni Myra ang di inaasahang pagkakataon na nagdala sa kanya sa showbiz. Ayon sa kanya, ang unang role niya ay dapat sana para sa ibang aktres sa pelikulang Snake Sisters. Subalit nagkaroon ng aberya sa set, kaya kinailangan ng agarang kapalit. Sa parehong araw, dinala siya ng isang designer sa opisina ni Ray at agad siyang ipinakilala sa production team. Walang pag-aalinlangan, pumirma si Myra ng limang taong kontrata at nagsimula na agad ang kanyang shooting. Simula noon, sunod-sunod ang proyekto ni Myra, lalo na sa mga pelikulang bold na kinagigiliwan noong panahong yon. Malaki ang naitulong nito sa kanyang buhay dahil sa murang edad ay nakapagpundar na siya para sa kanyang pamilya. Nakapagpatayo siya ng sariling bahay at nakapagsimula ng negosyo. Gayunpaman, hindi naging madali ang lahat para kay Myra. Sa kabila ng kanyang tagumpay, dumaan siya sa matinding pagsubok. Isa sa mga pinakamahirap na yugto ng kanyang buhay ay ang pagkakaroon niya ng insecurities sa kanyang itsura. Aminado si Myra na naging dahilan ito ng kanyang pagkalulong sa droga. Ayon sa kanya, tumaba siya noong panahon na yon at inakala niyang ito ang dahilan kung bakit nambabae ang kanyang asawa. Dagdag pa rito, pinaniniwala siya ng ilang kaibigan sa Japan na makakatulong ang droga upang siya ay pumayat. Mabuti na lamang at dumating ang isang kaibigan na nagregalo sa kanya ng isang prayer book. Ang simpleng regalong ito ay naging gabay niya upang makabalik sa tamang landas. Napagtanto ni Myra na ang panalangin at pananampalataya ang magiging susi sa kanyang pagbabago. Sa isang panayam kasama si Julius ngayong January twenty twenty-five, muli napag-usapan ang ilang kontrobersyal na aspeto ng buhay ni Myra at ang ilan sa mga kasabayan niya. Isa sa mga nabanggit ay ang sinasabing relasyon ni Sarsi, isa ring miyembro ng Softdrink Beauties, sa isang aktor na kanilang nakasama sa pelikula. Bagamat hindi binanggit ni Myra ang pangalan ng aktor, ipinahiwatig niyang may naging ugnayan si Sarsi sa nasabing aktor, taliwas sa pahayag nito noong twenty twenty-four na wala siyang nakarelasyon mula sa showbiz. Sa parehong panayam, tinanong si Myra kung dumaan din si Sarsi sa depresyon.
Pinabulaanan ito ni Myra dahil gumaya si Sarsi kay Anna Marin nang nalaman niyang may asawa. Si Anna Marin ay ang aktres na nagkaroon ng relasyon sa yumaong King of Philippine Movies na si Fernando Poe Junior Sa kasalukuyan, nahihirapan ng maglakad si Myra at kinakailangan na niyang gumamit ng wheelchair. Nagpapasalamat siya kay Julius Babao sa tulong na naibigay nito noong siya ay naospital. Malaki ang naging suporta sa kanya ng mga kaibigan at pamilya sa panahon ng kanyang panghihina. Pepsi Paloma. Si Delia Dueñas Smith na mas kilala bilang Pepsi Paloma ang pinakakontrobersyal sa Softdrink Beauties. Ipinanganak siya noong July seventeen, nineteen sixty-six. Siya ang panganay na anak ni Lydia Dueñas na tubong Northern Samar at ang Amerikanong letter carrier na si Kenneth Smith na iniwan ng kanilang pamilya noong bata pa ang mga anak. Sa edad na fourteen, nadiskubre si Pepsi ng isang talent scout at dinala siya sa talent manager na si Doctor Rey de la Cruz noong nineteen eighty para sa posibilidad ng isang karera sa pelikula. Noong nineteen eighty-one, ginawa niya kanyang debut sa pelikulang Brown Emmanuel. Ginamit niya ang screen name na Pepsi Paloma at isinulong bilang isa sa mga tinaguriang Softdrink Beauties. Nakilala rin siya sa mga pelikulang The Victim, Krus sa Bawat Punglo, Virgin People, Snake Sisters, Naked Island, Matukso Kaya ang Anghel at Room sixty-nine. Mag-aapat na dekada na mula nang wakasan ni Pepsi ang sariling buhay, ngunit nananatiling sariwa ang kanyang alaala sa maraming Pilipino. Ang trahedyang ito ay nangyari tatlong taon matapos ang kontrobersyal na isyu ng umano'y panggagahasa sa kanya nina Richie D'Horsie, Vic Sotto at Joey De Leon sa isang hotel sa Quezon City. Gayunpaman, sa isang panayam sa kapatid ni Vic na si Tito Sotto na noo'y tumatakbong muli bilang senador, mariin niyang pinabulaanan ang mga paratang. Bago magpakamatay si Pepsi, iniatras niya ang kasong isinampa laban sa mga nasabing personalidad. Sinabi rin niyang napilitan lamang siyang magsampa ng reklamo upang magamit ito sa bad publicity. Sa isang panayam noong twenty twenty-four kay Coca, isa sa mga kapwa softdrink beauties ni Pepsi, itinanggi nito ang mga paratang at sinabing ang kontrobersya ay bahagi lamang ng publicity stunt na iniutos ng kanilang manager na si Ray. Sa isang hiwalay na panayam kay Sarsi, isa pang softdrink beauty, ipinahiwatig niya na ang depresyon ang nagtulak kay Pepsi na magpakamatay at wala umanong katotohanan ang mga alegasyon. Idinagdag pa ni Coca na walang naganap na pang-aabuso. Sa bagong panayam ni Julius kina Sarsi, Myra at Coca ngayong January twenty twenty-five, ibinunyag ni Sarsi na si Pepsi ay may isang ampon na anak. Ayon naman kay Coca, nagkaroon din si Pepsi ng kasintahan na hindi artista. Dagdag pa rito, hindi raw naging maganda ang relasyon ni Pepsi sa kanyang ina kaya bihira lamang siya umuwi sa kanilang tahanan sa Olongapo. Noong huling bahagi ng twenty twenty-four, inanunsyo ng filmmaker si Darryl Yap ang paggawa ng pelikulang pinamagatang The Rapist of Pepsi Paloma na layuning ilarawan ang mga kaganapan kaugnay sa iskandalong naganap noong nineteen eighty-two. Ang pelikula na ipapalabas sa Pilipinas bilang Pepsi Paloma ay nakatakdang ipapalabas sa February five, twenty twenty-five.